Hello everyone! Bakit nga ba tumatahol ang mga aso? Tumatahol ang mga aso para sa iba't ibang dahilan. Ito ang mga pangunahing paraan nila ng pakikipag-ugnayan. Narito ang ilang karaniwang dahilan. Una, babala o paalala. Tumatahol sila para ipaalam na may tao sa pintuan o kung may kakaiba silang napansin. Pangalawa, excitement at saya. Tumatahol sila kapag masaya o sabik, tulad ng kapag kinuha mo ang leash para maglakad sa labas. Pangatlo, takot o pag-alala. Maaring reaksyon ito sa stress, lalo na kung sila'y natatakot o nakaramdam ng panganib. Pang-apat, paghingi ng atensyon. Minsan, gusto nila ng pansin. Pwedeng pagkain, laro o lambing. Panglima, pagkabagot o pag-iisa. Ang mga asong naiwan mag-isa ng matagal ay maaaring tumahol dahil sa inip o lungkot. Pang-anim, pagiging territorial. Tumatahol din sila para ipagtanggol ang kanilang teritoryo mula sa ibang tao o hayop. May kanya-kanyang personalidad ang mga aso. Kaya maaaring mag-iba ang ibig sabihin ng tahol depende sa sitwasyon.